Pabong uh, padung nga mapormang buhawi sa kadagatan sakop sa Mactan Channel sa Lapu-Lapu City sa Cebu ang nakuhaan og video.
Ana, lagi na ko na nako yun. Sabi niya agad.
Sa post sa usa ka Jeff Salcedo, nagkuha ang video samtang miagi sila sa Mactan-Mandaue Bridge ganinang udto. Makita sa iyang video nga adunay pipila ka mga motorista nga tuyong mihunong sa kilid sa taytayan aron makita ang padulong mapurmang buhawi. Pipila ka oras, nawara usab, wala mahimong hingpit nga buhawi ang nasaksihan. Matod ni Jomer Eclarino, ang Pag-asa Visayas Weather Specialist, posibleng resulta kini sa nasinating thunderstorms karong adlaw sa Metro Cebu. Pasado alauna, alauna ganihang udto dihang nasinati ang kalit nga pag-uwan.